Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ano? At ma'am, ano kung sakalit, eto, nakapag-submit na, nakakompleto na, eto, makatatanggap na sila, no? Paano po ipinadadala yung cash gift, ano, sa ating mga senior citizens abroad? Paano nila?
Ah,
Opo.
Opo. Magandang tanong yan, ma'am, kasi po dahil nasa abroad nga po sila, ang kinaibahan po ng mga aplikante natin sa abroad at saka yung nasa domestic, sa mga applicants po sa abroad ay ang mode of transfer po natin ay direct deposit to their local bank account. So, kapag nag-prepare po sila ng application form, sinasabay na po ng ating mga applicant yung pong pag-attach ng details ng local bank account po nila dito sa Pilipinas. Kadalasan ho sa atin pong mga senior citizens na nasa abroad ay meron pa pong mga existing na bank accounts, no? Lalo na po kung sila ay pensyonado, here and abroad. Basta po nakapangalan po sa kanila yung pong local bank account, kami na po sa NCSC Central Office ang nagde-deposito para matanggap po nila yung regalo po nila.
Ayun naman.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!